Ang pagiging magulang ay isang paglalakbay. At bagaman iba-iba ang paraan ng ating mga magulang sa pagpapalaki ng ating mga anak, pareho naman tayong may hangaring matuto ang ating mga anak na maging mabuting tao, may tiwala sa kanilang mga magulang at sa sarili, at marunong makipagkapwa-tao. Sa paglipas ng mga araw, napakarami ng mga maaaring pagmulan at pagkunan ng impormasyon kung paano nga ba ang maging isang magulang, lalo na't lahat ay nais na magkaroon ng tamang gabay. Dito pumapasok ang mga organisasyon katulad ng Save the Children Philippines na lumilikha ng mga programa at gabay batay sa pinakabagong pananaliksik upang suportahan tayong mga magulang sa pagpapalaki ng mga bata. Nakakatuwang malaman na mga bata ay ipinanganak na may kanya-kanyang likas na mga katangian at kakayahan. Ang mga sanggol o infant ay nagpapakita na ng empatiya, habang ang mga batang nagsisimula ng maglakad o toddlers ay nagpapakita na ng kagustuhang tumulong sa iba. Ang mga bata ay nangangailangan ng gabay upang ang mga katangian at kakayahan na ito ay mapaunlad at mapangalagaan. At malaki ang tungkulin ng mga magulang at ng mga miyembro ng komunidad sa pagbuo ng tiwala ng bata sa kanyang sarili at sa kanyang kakayahan sa komunikasyon. Isang epektibong paraan upang lumaki at matuto ang mga bata ng pagmamahal, respeto at malasakit sa kapwa-tao ay kung tayo mga magulang mismo ang magiging halimbawa at magpapakita ng mga ito sa ating mga anak. Makisali sa usapin ng positive parenting, maging bahagi sa paraan ng pagiging magulang na batay sa pagpapakita at pagpaparamdam ng pagmamahal at respeto. Alamin ang tungkol sa Positive Parenting Bill. Bisitahin ang Save the Children Philippines social media pages at website sa advices, tips, updates.